Yo, sa mga parts, may Redlight Moto po sa mga followers dyan. So ay mga para no. So bakit nga ba walang sumasali na ngayon na mga Raider carb sa superload? So pero par 3 years ago, merong sumasali na Raider carb sa No Rules. Gawa ni V-Man, ano. So parang lakas pa, promise. Kung mapanood niyo siguro sa YouTube, panoorin niyo lang No Rules ng V-Man. Makikita niyo par kung gaano kalakas yung Raider carb nila doon. Pero par, noon kasi medyo limited pa yung upgrade noon. Ano po, hindi tulad ngayon par. Meron nang nilabas ng mga bago si Pitch Bike para sa Raider carb. Ano po, para makasabay. Kahit papaano, eh, para makasabay sa mga naglalakas sa mga fuel injected ngayon. So especially, number one is yung bore, ano. So ngayon naman is meron na siyang 70 mm si Pitch Bike na nilabas na bore kit para sa Raider 150. And then, pangalawa, meron na rin nilabas si Pitch Bike na superhead si Pitch Bike para kay Raider carb. 22-25, may kasama ng valve at cams. Isipin mo yan para 70 mm, superhead. And then, depende na lang sa crankshaft kung ilang stroke yung idadagdag nila. Di ba? And then, pangalawa, siguro nagiging problema nila noon is yung manifold dati sa Raider carb, ano. Para nakikita nyo yung manifold natin, yung alloy. Dati kasi parang ginagamit ng mga nagbi-build noon ng superload is yung stock lang, ano, nilalaki nila yung porting. Or gumagamit sila ng pang Raider 125, which is bitin pa rin. Di tulad ngayon par, kapag naka-alloy manifold ka, galing pa po in Indonesia, kahit hanggang 38 mm kaya po, at meron na rin mga 38 mm na carb, ano, up to 40 ata. So at least, di ba? Pwedeng pwede na. Di tulad noon na wala pa, eh ngayon par, pwedeng pwede na sa ulit bumuo ng isang superload na Raider carb. Pustahan tayo par. Kung meron talagang bubuo niyan, sigurado ako makakasabay pa rin yan. Syempre, so ayun mga para no. So siguro sa mga hindi pa nakakaalam, dati yung Raider natin na ito is 235cc. Ano po? So dati naka ano rin tayo, 71 mm na piston. And then naka big valve din tayo, 21-22. And then naka stroke up tayo plus 10. Ayan na. 235cc dati para no. Ngayon 177cc na lang. O, noon par medyo hirap talaga par pagdating sa carb kasi kailangan talaga eh lakihan mo pa yung butas ng carb mo, yung manifold mo para lang makapasok yung at least 30 mm na carb or 32. Di tulad ngayon par, may alloy manifold na kahit hanggang 38 mm par, kayang-kaya. O, di ba? Kaya sa mga magbubuo ng mga superload na Raider carb, at least binibigyan natin ng ideya, di ba? Siyempre, kailangan din para ng budget par. Ano? Pero napakamura lang pa ng superhead nila ng Pitch Bike na 7,000. And then yung 70 mm nila sa 1,000 plus. Sa crankshaft na lang, depende na lang kung ilang mm yung idadagdag na gusto. And then yun na. Sa CDI naman, eh, kahit ano naman siguro. Kung si B-Man nga, yung ginamit niya stock CDI lang dun eh. Pero par super, super lakas par, panoorin nyo.
Ayan oh. Kaya sa mga nagtatanong kung bakit wala ng Raider carb, kasi par dati, hindi pa ganun kadami na pyesa si Raider carb. Hindi tulad ngayon par, naglabas si Pitsbike, kaya sana may bumuo eh, no? <laughs> Kasi medyo maano-anong gastos yan par. Pero sigurado ko par, pag meron magbuo niyan at talagang maganda pakagawa, sure, sasabay pa rin yan par. <laughs> Right.